Tayo po'y mamamako muna. Parang meron na agad, nasunggabay oh. O, may kumitib. Ay, meron na isda nga pala diyan. Sa notebook nga daw ay meron pag pinintahan. Away. Pakilasa ko ho na may hindi tayo binasan sa isda. Binas tayo sa pako. Ang dami. Tara ka po. Kanya-kanyang binas lang yan. Binas sa gilid. Ito pala, malaking kanal din. Ah. Eh, ilalim. Naay po, oh, tayo mamamako. Dini po naman hindi tayo masisiro ay. Pako, lain. Yeah, talaga. Naay pa pala, oh, ito pala eh. Ano pa rin, oh. Gilid pa. Gaganda nga ng pako, oh. <clears throat> Na ang puso ko'y sawa na sa biruan, bakit di na lang totohanin ang lahat? Kung ang puso ko'y magningas, Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang umaasa ang aking puso't damdamin. Ari po'y hirit lang natin, oh. Na baka ikaw ay mapansin. Bakit di na lang? May mamakuha na po. Parang naungot lang ay. Parang naungot. Daming pandan din eh, oh. Mm. <clears throat> Magaganda po ang pako sa latian. Ganito, oh, latian ang tatawag dito. Mm. Oh, ay. Kulot na kulot. Nung nakaraan ano po ay maulan, oh. Na yun, ramdam dito yung pagkabahaba niya. Yeah. Napanit yung mga ano. Napanit yung mga baging. Yeah. Talagang. Mm.
Ari po pala, ludlud. Gawa ng din lahat nadaan ng tubig ay, ludlud na ludlud ba? Oh. Pero po pag hindi taglaki ng baha, latian. Pag bumaha, ludlud. Oh, yung dito nagluludlud yung mga tubig. Oh. Otoy! Ah, huli oh. Walang Diyo, parang akin yun ah. Huli! Ay akin yun. Kulay berde ang dulo ay. Walang Diyo, meron nga pala doon. Eh, ayan, pagkaduro. Damusak. Mansad yun na, tanaw ko. Utoy, naka, nakailang ka na. Yung palaang. Ha? Ay, na, nawala. Ah. Tanaw ko ah. Nakatakas ba? Ay, teka, teka, utoy, baka mawala. Oo nga, kita, kita ko ah. Di na rin sa akin nahuli. Sa iyo. Meron din nga pala dito. Ay, ano. Yun, malaki. Aray, kita ko ay. Eh, Diyos ko po. Huwag mo akong titibuin ah. Ikaw ay. Napislag pa. Eh, eh, ang lakas pumislag. Sariwang-sariwa ho naman eh, kaya na. Aba, ayaw magpahawak. Bulog. Utoy, utoy mo. Talagang ayaw. Tama na. Aba. Yung nga ginagama mo agad, utoy. Aba, oh, ang lakas nga ay, oh. Oh. Yun, nangyari na, kumalma na, oh. Meron malaman, may laman din nga pala talaga. Ayan, ano. Tutuhugin ko naman, baka makawala pa, eh. Yun, ang laki, utoy.
Iya.
Ay, walang Diyo. Kung dinlagay mo na din sa akin, tuhugan.
Huwag mo naman tayo. Nakakadalawa na ako ah.
Laglag ah. Papahinga ko ninyo ah.
Mm. Dos. Hindi pa yung bulatit. Aking papainan na rin. Ako ata may balat sa puwit ay. Ba't ako pag lumayo ay nakakahuli? Ba't yung ganun? Sasalaminin ko mamaya. Lumayo lang ako kaunti ay nakahuli na. Buti paabang uli na rin akin na. Utos pa kay G M. Pag nalayo ako alam may, may huli. Pagkalakas naman ng ano ng tubig ay. Oh. Pagkalakas ng dating. Oh. Yan, puro palayan po yan. Oh. Akin po dadagdagan pa rin ating pako. <clears throat> Ito po ilabak lang ng ating palayan ah. Yun, yung malaki ko pong pinitak. Yun, yung pinakadulo. Ay, puntahan din po natin. Mm. Ito na po yun, yung natatanaw ninyo na ano, na kaparangan. Dati ho ari palayan ay oh. Ay unti-unti nang nawawala ang pagkapalayan. Ito, ito po nung una, puro palayan. Ayun, ari ho yung ating palayan oh. Yan, yun yung kubo. Oh. Kaya po malapit lang tayo. Oho. Kakatuwa po, oh. Kumbaga maganda rin yung lugar. Pinakita ko lang po sa inyo yung lugar. Oh, kaya tinuro ko na tayo malapit lang. Dadagdagan pa po natin ang ating pako.
Aray, eh. Quality ay. Oh. Yan, tayo po binahagian ni G M. Tao ito atin luto sa kubo.
Ay, pupuntahan ko.
May pupuntahan ka pa. Ay, ikaw, bahala. At, at paano tayo hiwalay na?
Ah, kuya. Oh, hindi na ako dito.
Ayos na rin, lulutuin ko na. Hindi mo rin matitikman o lulutuin mo na yan iyo.
Lulutuin ko din na.
Ay, ikaw. Salamat ha. Yan, nari po ang ating... Nahuli ko yung dalawa, binahagian niya akong dalawa. Sabi ko, pang ulam ko lang naman ay. O, toy, uuna ka na ba? Ayaw mo na ba? Titikman mo. Hindi mo na ba titikman? Ah, uh, may pupuntahan pa daw po. Ay, paano po tayo po? Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.